Yo, what up mga pamangkin? Siyempre, welcome back sa ating channel. Please share, like, and subscribe. And for today's video, ang tatalakayan natin is yung Once Human. Ito nga pala yung unang-unang laro na ginawa natin sa gaming channel na to. Kasi sobrang na-addict talaga ako dito. Napakaganda nito. Pero ngayon, malalaro mo na rin siya sa mobile. Pero siyempre, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! Hey! So na nga mga pamangkin, gusto ko lang sabihin sa inyo na available na siya sa Google Play. Tapos di ko alam kung available siya sa iOS, pero alam kong pwede na siya malaro sa mobile phone dahil nilabas siya nung April 23, 2025. So pakita natin kung paano ito nilalaro sa mobile games, tapos tuloy natin to. Let's go! Hey. So mga pamangkin, tara, pakita na natin yung ano yung gameplay nito. Sa mobile pa. Let's go, let's go. gamit nga pala natin na cast is yung air droid cast ano na yan wireless na yan parang dati pangarap ko lang ito na malaro sa mobile eh. ngayon nasa mobile na talaga diba? sobrang perfect na itong gino to para sa akin dati But everything is born from Even the Lala na ako, naging zombie pa to Ano kasi ito eh Now, Apocalyptic it. ano rin ito eh? Environment the, the spark of life still. Siyempre sa mga feature natin Hindi mawawala yung intro ng game Once diba? your despair. Once you on death. Once life returns To this world Galing. available na siya sa Google Play. Tapos kung gusto niya sa PC Steam pwede pa din ha. Libre lang to, free to play lang to mga pamang ko. 아이고 그랬าน <목소리> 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 <Where you go? 목소리> Sa tingin ko cross ano siya sa, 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 tingin ko cross world siya Kasi yung Tito of Gaming Hindi na siya gumagana e, Ayun yung pangalan ko sa Steam Exist daw So Okay Napaglaro ba kayo nito sa PC? Kung napaglaro kayo nito sa PC, please comment down below naman mga kamangkin. Tapos may mga content ako nito sa mga unang uploads ko. Baka makatulong sa inyo yung guide. Ayun, meron to sa TikTok, meron din ito sa Facebook. So, Tito of Gaming. Oh man. ilabas lang natin to sa ano sa sa open world tapos end na natin tong content alright, pakita ko lang sa inyo na talagang legit na ano na siya legit na nasa mobile na, na talaga siya. <tip> Check nyo na lang kung meron rin sa iOS. Hindi ko hindi lang kasi yung iOS. So, sa Android for sure na to. At nilabas na to nung April. Since ito yung unang-unang game content natin dito sa channel na to, ay hindi pwedeng hindi natin ito i-feature, di ba? So, ayan. Upsapin natin si Rish. I don't know who you are, but I know you awakened the grail. And that's something only a medic you you lost your memory. you remember who you are? It must have been that fluctuation just now. It trapped me in the grail. It could have robbed you of your memories. You. you can call me to be. It seems that our interests are aligned. us Right now, we need to some... I can show you the way out of this place, but only if you help me complete my mission first. Alright, all you have to do is listen to what I tell you. Okay po bo. boy. So yung mga hanapin nyo Every mission nito Yung weapon crate, yung gear crate so, meron na tayong

tong Tungaw. Taman. Gear crate. Kasi malalaman niya yan pag niya na. Tapos napaganda nito. Wala na kung may time kayo. sobrang solid niya. Nakalala ko to bumabag yun. Alamang ko itong laro na to sa Steam. tatagalin sa inyo natin yan Pakita ko sa inyo yung outside, outside world nya Para Ano na ito Siyempre medyo ano pa dito Kasi ano to eh Mobile to mga men eh. Para sa akin mas okay siya laruin sa ano. Mas okay siya laruin sa PC. Mas madali yung control niya. Pero kung wala naman yung PC, syempre. Well, no. Tapos naka-upload yung ano ko, yung, yung intro ko sa mga guide sa ano. Ito tawag dyan, Deviant nakuha yan tapos gusto malaking tulong parang pet yan parang pokemon yan, yan. naka umish talaga ito ayan Yung mga guide videos ko, check nyo. Makakatulong sa inyo yun. Lahat ng crates nun, yung tuturo every, ano, every area or every location. Si Mitsu ko. Si Maring Mitsu ko. Hey, yes, and look what I found. A man, only just woke up. They were kind enough to activate the cradle.

The butterfly is an emissary of sorts. I wanted it to help rescue other matter. The reason fluctuation must have startled it. The important thing right now is to secure it and ensure its safety. Is that thing in the center of the room? It's just a after radiation. a little.

Just that they're not bound by the physical halimo. Halimo from another dimension. Something we call Rift space. with deviations get stressed, they release stardust. We think this brings our world and Rift space closer together. Sometimes it becomes possible to pass between the two points of existence. And when that happens, all hell breaks loose. We believe that's what caused Starfall. Some deviations are family.

pare oh, manas yan ton. yung costume dito na susuot brother ah. tapos use primary Köszönöm a crossbow. Ez nem crossbow. Dhyna crossbow. tayong lumaban brother Ito na Yan tayong lumaban mga pamangkin ko and Google Play ah available na to laki niyan man ang laki niyan wala wala sa akin pero tutulugin natin yan. Siyempre, lahat ng monster may weakness. Doon natin sila tapos rin Alam na alam nyo na yan kung saan yan. At hindi na kayo mahihirapan. Naku po, may mga epal pa. Kayaan nyo na lang yung ano. Yung butterfly. Siyempre, umpisa pa lang yan, kaya, kaya mabilis lang. Pero sa mga susunod niya, pahirap ng pahirap. Kaya siguro ang dami ng nanonood sa TikTok ko. Yung mga nanonood sa TikTok natin, syempre hindi natin mako complete details doon kasi 60 seconds lang yung mga reels doon eh. So, magpunta kayo sa mismong ano natin, YouTube channel natin. Para masundan nyo yung guide. Kung nasan yung mga crates space. a refuge from the dangers of the physical world or something else do you think that deviation will come back what if it returns with greater disruptions it's possible you can't just sit here and wait though meta will you go back to the physical world with oh, me sure take the butterfly with you put it in your cradle that way i can lend you some of my strength hopefully we'll meet again umuupo ka pa Pangas ah, ka pala Teka na, teka na Teka na bukas nito Open world na tayo Tapos end natin tong Video sa loob Alright So ayun, nakita nyo na yung gameplay niya Sa mobile phone mga pamangkin So check nyo na lang yung link sa baba Para makapaglaro na kayo ng rekta Google Play, tsaka sa Steam So ayun lang mga pamangingo, ko, ingat kayo palagi Once You Man, available na sa mobile phone Sundan nyo yung mga guide ko Na naka-upload sa ating channel I-search nyo lang, siguradong makakatulong yun At makakapagturo sa inyo kung ano man yung Hinahanap nyo sa bawat area Ng Once You Man So ayun lang ulit, it's your Tito, Rob Ingat kayo palagi. please share like and subscribe god bless you all let's go hey